Magandang hapon sa lahat. Andito ako sa balcony nagpapainit saglit kasi sobrang lamig sa loob. Eh, hinihintay ko yung gising ng alaga ko kasi papasok sa school. Pinapanap muna namin para hindi siya antukin sa eskwelahan. Panghapon kasi pasok niya, alas 4 hanggang alas 8. Eh, ito, maya-maya magkakape nga ako para mawala yung antok. Eh, nakakaantok pagka ganitong ano. Eh, ang lamig sa loob kaya sabi ko magpapaano nga muna. Papainit muna ako. Ito, yan, nag-iisip kung anong dapat gawin. Sa totoo lang, gusto kong maging part ng charity ng simbahan. Kaso lang, wala bang budget. Pinagdasal ko nga kay Lord na sana magkaroon ng additional source of income kasi doon ko kukunin yung pangbigay ba sa church. Tsaka sa mga karapat dapat tulungan at higit na nangangailangan, yung may mga matandang may sakit na hindi na kaya magtrabaho o kaya yung sobrang bata pa na hindi pa kayang maghanap buhay. Pero yung mga kaya nang maghanap buhay, eh, hindi na yun dapat tulungan. Kailangan na matutong tumayo sa sarili nilang paa. Yung mga kapares ng mga kamag-anak ko noon na laging umaasa sa akin, binibitawan ko na kasi kailangan nila matuto tumayo sa sarili paa at matutong maghanap ng paraan para sa sarili nila kung paano sila makasurvive at mabuhay. Kasi hindi tayo forever bata at malakas ang katawan. Kaya ako ngayon, ang dami ko ng maintenance na iniinom na maintenance high blood, pati mata ko may maintenance ng pangpatak. Kaya kailangan ko na pagtuunan pansin yung sarili ko. Eh, matagal na rin naman panahon yung pagtulong ko sa kanila. Higit 30 years na. Eh, at saka ayaw ko na ng buhay na masyadong stressful. Gusto ko yung buhay ngayon ay stress, yung less stress. Hindi naman pre-stress, pero yung less yung stress ba? Yung hindi ganun kadaming iniisip na problema. Kung sa sarili ko lang, eh, yung may problema man, hindi ganun ka ano. Ang problema ko lang sarili ko, yung health ko, at saka, ayun, ngayon, kinakapos ako sa budget sa pambayad ng mga bayarin. Pero, Ayun, gumagawa ako ng paraan kung paano magka, ano na kakasya yung sahod. Madami kasi yung binabayaran. Pang ano yun, nilaan ko yun pag dumating yung time hindi ko na kayang magtrabaho ba. May mapagkukunan ako ng panggastos. Kaya, yun lang guys. Magandang hapon. Maya, maya papasok na rin ako kasi mainit din dito. Magpapainit lang ako saglit at magkakape ako at matanggal yung antok. Bye!